Hello everyone! Ito na po ngayon si Aphrodite, guys. Malapit na siyang manganak. Palangga! Palangga, palangga, palangga!
Diri ta agi sa pikas sa simbahan, no?
Wala yung ano, gatas.
Wala.
Yung maganina na aman to. Palangga. Ito siya. Palangga. Palangga Aphrodite. Sobrang laki na ng tiyan niya, guys. Malapit na talaga siyang manganak.
Mukaon.
Ito yung unang baby ni Aphrodite. Lumabas na. Baby. Ito yung baby number 2 ni Aphrodite.
Naglambo dahil siya sila lalo. Tanawa na.
Yan, hinihintay namin yung susunod na anak ni Aphrodite na lalabas. Yan, may lumabas na naman. Ika-baby number 4 na. Inaabangan talaga namin si Aphrodite na ano, lumabas yung mga baby niya. Kasi first time niya kasing manganak. First time niya to. Ito yung mami natin, si Mami Aphrodite. Yan. Nakainom na sila ng unang gatas ni Aphrodite. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Ito, ito. Dili. Yan na sila. Inom ka. Ito, ito, ito. Nandito lang. Ano? Dudo, dudo. Oh.
Andito lang yung dudo mo, ayan oh. Nang-aagaw ka na ha. Ayun, dumidi yung lima. Yung isa, nakadapa na. Ito, palakad-lakad na. Malulusog na sila lahat. At saka tapos na rin manganak si Aphrodite. Hanggang 8 lang yung anak niya. Pero malalaki sila oh. Ito yung unang baby. Kakulay din ni Aphrodite. Yung unang baby. Lalaki to. Pang 3 days na to nila guys. Ka 3 days na nila. Lalaki na sila. Medyo malalaki na sila. Siyam sila lahat guys. Kasi may nadagdag isa. Pero matagal yung isa lumabas. Mga bandang hapon na. Akala nga namin hanggang 8 lang eh. Yan, malakas na sila. Cute-cute naman nila, oy. Cute-cute naman ng mga baby ni Aphrodite. Asan yung bunso? Ito yung bunso, guys. Ito. Kakulay ni Aphrodite. Di nga sila pa, ano eh, palaiyak. Di sila palaiyak.
Ito silang dalawa. Kakulay talaga ni Aphrodite. Kakulay ng mama nila. Pati si Bunso. Ito oh, malaki. Lalaki din to. Pati rin to, lalaki. Kunti lang yung babae. Tatlo lang yung babae, tapos yung lalaki, anim. Mama Aphrodite! Inaamoy ni Dodong yung mga biik. Yung mga baby ni Aphrodite. Dodong! Day 4 na ngayon nila. Pang-apat na na araw. Ang bilis nga nilang lumaki, guys.